Mahal na kapatid, sa katahimikan ng gabing ito, hayaang sandali tayong huminto at ilapit ang ating mga puso sa Diyos. Alam ko, dala mo marahil ang bigat ng araw na lumipas, mga suliranin, pagod, at mga tanong na hindi mo alam kung saan kukunin ang kasagutan. Ngunit nariyan ang Panginoon, handang makinig, handang yakapin ang lahat ng iyong pinapasan. Ngayong gabi, samahan mo akong lumapit sa Kanya. Tayo'y manalangin ng taimtim at buong tiwala, sapagkat ang sinumang nagtitiwala at sumusunod sa Diyos ay kailanman hindi niya bibiguin. Huwag kang matakot, huwag kang mangamba, dahil ang Diyos na nagmamahal sa iyo ay tapat magpakailanman. Halina, isuko natin ang ating puso sa panalangin. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Aming Ama, maraming pagkakataon na kami ay nanghihina, naguguluhan, at tila nawawala ng direksyon. Ngunit sa bawat oras na kami sumusuko at nagtitiwala sa iyo, natutuklasan namin na ang iyong mga pangako ay laging totoo at kailanman ay hindi nagkukulang. Panginoon, salamat po sapagkat sa gitna ng aming mga pagsubok at pagkabigo, naroon ka upang magbigay ng pag-asa. Ipinapaalala mo sa amin na ang taong nagtitiwala at sumusunod sa iyo ay hindi kailanman mabibigo, sapagkat ang iyong salita ay nagsisilbing gabay at ang iyong mga kamay ang nag-aakay sa amin sa tamang landas. Sa kabila ng aming mga kahinaan, Ikaw ang aming kalakasan. Sa kabila ng aming mga luha, Ikaw ang aming ginhawa. Sa kabila ng aming mga pangarap na tila hindi natutupad, Ikaw ang Diyos na may mas dakilang plano kaysa sa aming iniisip. Ngayong gabi, Ama, inihahabilin namin sa iyo ang aming buhay, ang aming pamilya, mga pangarap, at ang lahat ng aming pinagdaraanan. Hinihiling namin na bigyan mo kami ng pusong marunong maghintay, ng pananampalatayang hindi natitinag, at ng katapatang sumunod sa iyo saan mo man kami dalhin.
Sapagkat alam namin, Panginoon, na ang pagtitiwala at pagsunod sa iyo ay laging magdadala ng tagumpay, hindi ayon sa sukatan ng mundo, kundi ayon sa iyong walang hanggang kalooban. Turuan mo po kaming manalangin ng may pananampalataya, magtiwala ng walang alinlangan, at sumunod ng buong puso. Panginoon, alisin mo po ang takot at pangamba sa aming kalooban. Palitan mo ito ng katiyakan na kailanman ay hindi mo kami iiwan. At ang taong tapat na nagtitiwala sa iyo ay kailanman hindi mo pababayaan. Salamat po, Ama, sa gabing ito. Salamat sa kapahingahan, sa kaligtasan, at sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Ipinagkakatiwala namin ang lahat sa iyo, Amang banal na nasa langit. Sa katahimikan ng gabing ito, muli kaming lumalapit sa iyo. Panginoon, alam mo ang bawat hakbang ng aming buhay. Alam mo ang aming mga iniisip, ang mga agam-agam ng aming puso, at ang mga luha na hindi nakikita ng iba. Salamat dahil hindi ka kailanman nagkukulang at tapat ka sa iyong mga pangako. Panginoon, sa aming mga kahinaan, madalas kaming natatakot na baka kami ay mabigo, baka kami ay maiwan, o baka hindi maganap ang mga bagay na aming inaasam. Ngunit ngayong gabi, pinapaalalahanan mo kami na ang taong nagtitiwala at sumusunod sa iyo ay hindi kailanman mabibigo. O Diyos, sa iyo lamang kami kumakapit at nagtitiwala, sapagkat alam naming ang plano mo ay higit na mabuti kaysa sa aming sariling mga plano. Turuan mo kaming magpakumbaba na sa lahat ng bagay ay sumunod sa iyong kalooban. Kahit hindi namin lubos na nauunawaan ang takbo ng aming buhay, tulungan mo kaming sumunod ng may buong puso, ng walang pag-aalinlangan. Sapagkat sa iyo, Panginoon, may katiyakan, may kapayapaan, at may katiwasayan. Kung kami man ay dumanas ng kabiguan sa mundong ito, paalalahanan mo kami na iyon ay hindi tunay na pagkatalo. Sapagkat sa iyo, O Diyos, lahat ng bagay ay may layunin. Ang bawat sugat ay may kagalingan, ang bawat luha ay may kapalit na kagalakan, at ang bawat pagsubok ay may kalakip na pagpapala. Panginoon, sa gabing ito isinusuko namin ang lahat, ang aming mga pangarap, ang aming mga alalahanin, at ang aming kinabukasan.
Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming pag-asa, at Ikaw ang aming gabay. Huwag mo kaming hayaang maligaw sa aming sariling kagustuhan, kundi palagi kaming akayin sa landas ng iyong kalooban. At ngayon, Ama, ipinagkakatiwala namin ang aming pagtulog. Pagpahingahin mo ang aming puso at isip. Takpan mo kami ng iyong banal na presensya at panatilihin ang kapayapaan sa aming mga tahanan. Sa paggising namin bukas, naway taglayin namin ang bagong lakas, bagong pag-asa, at bagong tapang na patuloy na sumunod at magtiwala sa iyo, aming Amang banal at makapangyarihan sa lahat. Sa gabing ito, kami lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Salamat po sa araw na nagdaan, sa bawat hininga, sa bawat pagkakataong kami ay iyong ginabayan at binigyan ng kalakasan. O Diyos, tunay na walang hanggang biyaya ang iyong ipinagkakaloob sa amin. Panginoon, sa katahimikan ng gabi, inaalay namin ang aming mga puso sa iyo. Nararanasan namin minsan ang bigat ng problema, ang mga kabiguan at pangambang gumugulo sa aming isip. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, naniniwala kami sa iyong pangako na ang nagtitiwala at sumusunod sa iyo ay kailanman hindi mabibigo. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang at kasalanan sa mga oras na kami nagduda at lumayo sa iyong kalooban. Linisin mo po ang aming puso at isipan, Panginoon, upang kami ay maging karapat-dapat sa iyong presensya. Turuan mo po kaming magtiwala ng lubos, kahit hindi namin nakikita ang buong larawan ng aming buhay, sapagkat batid namin na hawak mo ang lahat ng bagay. Ama, isinusuko namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming mga plano, at maging ang aming mga sugat at kahinaan. Sapagkat alam namin, sa iyong mga kamay walang masasayang, walang mabibigo, at walang mapapabayaan. Sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na katiyakan, kapayapaan at pag-ibig. Kung kami man ay lumalakad sa madilim na daan ng pagsubok, Ikaw ang aming liwanag. Kung kami man ay nakararanas ng pagod at kabiguan, Ikaw ang aming lakas. At kung kami man ay nababalot ng pangamba, Ikaw ang nagbibigay ng kapanatagan. O Diyos, tunay na tapat ka sa iyong mga anak, at hindi mo hinahayaang ang nagtitiwala sa iyo ay mapapahiya o mabigo.
Kaya ngayong gabi, buong puso naming ipinagkakaloob sa iyo ang aming sarili. Kayo po ang aming sandigan, kayo ang aming patnubay, at kayo ang aming bukal ng pag-asa. Punuin mo po ang aming mga puso ng iyong espiritu upang bukas pagbangon namin, dala-dala namin ang tapang, pananampalataya, at katiyakan na hindi kailanman mawawala ang iyong presensya sa aming buhay. Salamat po, Panginoon, sa iyong walang hanggang pagmamahal at katapatan. Sa iyo po namin itinataas ang lahat ng papuri at pasasalamat sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara nung unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.